Balang araw, bababa rin ako dito sa pwesto ko. Balang araw, mamamatay ako. Makakalimutan rin ako ninyo. But let me leave you a message that is very important and it would spell the difference between progress and development and maybe a failed country in the end.
Ikaw yung tao na hinusgahan at kinatakutan dahil sa iyong katauhang walang iniilagan. Kinilala kang palamur at bastos ng karamihan. Tunay na kakaiba sa mga pangulong nagdaan. Tandang-tanda ko pa nung panahong ika'y kumandidato. Di ka man yung nangunguna sa debate, di natalo, prangka man magsalita't may ugaling tarantado. Yun ang naging dahilan kung ba't